Bulag, bulag, bulag!
Tangin Dominic! Tangin!
Uy!
Putang ina, talo!
O ano? Ano?
Yeah!
Kausap ko sa Friendster to, pre. Tong inong gondo.
Ay, gago. Tingin saan?
Ito.
Saan?
Uy, gago ka, kachat ko rin yan eh.
Tong ina niyo, jowa ko yan.
Gago ito, yung nakachat ko rin yan, oh. Hindi ako nanonood ng YouTube ko. Puta niyo sa PC. PC to ya.
Pinapaglaro naman kayo dito ah. Ba't nanonood pa kayo ng bold?
Okay.
Ya, pa-open time nga sa PC to, ya.
Ilang oras?
Magkano ba to? Magka isang oras, ya.
55.
Putang ina, mahal pala. Sige, ya, to.
Uy, mahal mo, sampulan to.
Sampu lang. Sige, ya, ano lang. 2 hours lang.
Okay, sige, sige.
Lalaro kayo, pre. Pre, lalaro kayo.
Oo.
Laro tayo, limahan, limahan. Tangina niya. Ano, SF?
Tara, SF tayo, SF.
Ya, wait lang ha, para. Ya, paano nga pansit canton?
Ilan?
Isa lang po.
Tangina na, isa lang to, nilibre mo na rin kami.
Uno, isa lang.
Sige, pahingin na lang kami, ah.
F5, pang refresh, F5. Refresh. Uy, ya, pansit canton ko yan, ya.
Patikim lang, madamot ka ba? Ako naman may-ari dito eh. Parang titikim lang, napakamadamot mo.
Nick, game na, Nick!
Uy, bilisan mo na!
Game, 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 game. Open na, open na.
Ano inaantay rito? Channel 1 tayo, Channel 1.
Okay, okay.
Para sino ba may extra account dyan? Pera mo ko.
Huwag ka na, bobo ka naman eh.
Nahack yung akin eh.
O, game na, ito na. O, pasok na kayo. Pasok na kayo.
Nick, patingin mo ko, Nick. Patingin mo ko, te.
O, sige.
Patingin mo ko. Pati lang, Nick, ah.
Una, Andre. Ano naman ito? Game na, ha?
Game!
Game, game, game. Tang ina niya, ha?
Oh, tangina nyo, walang manonood ng ball dyan ha.
Opo, opo.
Wala po.
Ano si Dominic?
O, mid tayo, pre. Mid tayo, mid tayo.
Bulag, bulag, bulag!
Tangin, Dominic! Tangin!
Uy!
Putang ina, talo!
Tanga-tanga mo!
O, tayo ba? Bawi tayo, bawi tayo, bawi tayo.
Hoy, huwag na kayo masyado maingay, papatayin ko lahat yan. Dito.
Opo, opo, opo. O, ano? Ano?
Yeah!
Tang ina mo, ha?
Oh, isa pa, isa pa, oh, isa pa.
Isa pa, isa pa, ano?
Papasok na agad!
Game, game, game.
Sige, sige.
Game.
Game.
Ano?
Nick, pasok, Nick, pasok, Nick!
Gago, patay ako.
Tangina, tanga! Ano nga yan? Tangina, anong gamit ng baril?
May MP5 ako eh, MP5 yun eh.
Mag M4 ka na, gago. Para ma-rest tayo.
Maganda na.
O, game na ha.
Sige.
Tangina mo, ano ka yun?
Sate, sate, sate.
Sige, ito na.
Putang ina, Nick! Bulag mo!
Ito na, sate, sate.
Nice one. Sige, sige, sige. Ito na.
Putang ina patay, tangina si Dominic, bulag nito eh. Ano, kasi pilit kayo eh. Ano ba?
Putang ina itong mga to.
Ina nyo, nakakapikon kayo ah. Wala kasi anuhan.
Doy!
Nangungumsat to, nakikita ko.
Huwag na kayo mag-away dito! Sisipahin ko mga tenga ninyo!
Kuya, may nababato na upuan, oh.
Yan, nangungumsat niya eh.
Sino naman matulog dito?
Tangina itong mga to.
Ayusin nyo ah.
Ayun nyo, nangungumsat to sa inyo.
Ayoko na lang maglaro.
Uy, tangina mo!
Namamato kayo dito ng upuan? Huwag kayo magbabato-bato ng upuan dito, papabayad ko sa inyo yon.
Ya, ako yung binato, ya.
Sino naman ba to?
Ya, yan ya, may nagjajakol sa dulo, ya, oh.
Ay, di ba sinabi ko sa inyo? Punasan mo yan ha!
Game? Uy, isa pa! Isa pa, Nick! Isa pa!
Hindi, hindi, may kausap kasi ako, eh. May kausap ako.
Tangina mo, pangit mo kalaro.
Mamaya na. Kausap ko sa Friendster to, pre. Tong inang gando.
Oh, mag-I love you ka.
Uy, gago, tingin saan yun?
Ito.
Saan eh? Uy, gago ka, kachat ko rin yan eh!
Tong ina niyo, jowa ko yan.
Gago ito, nakachat ko rin yan oh! Yo! Gago, kachat ko yan sa Friendster, ayun oh!
Gago, kausap ko yan, eh.
Gago, ayun oh!
Ayun na, ayun, ayun na, tumatawag, tumatawag, tumatawag. Tumatawag.
Hello, be.
<laughs> You know?
Ayun na.
Ang ina mo, kachat ko nga yan.
Kumain ka na?
So, I love you naman, I love you.
Love you, love you.
Eh! Ano?
Yo, huwag kayo magulo dito, yo. Uusap ko na nga, oh.
Hello? Gago ako yan! Ako yung kausap mo, tata!
Ah! Mama!
Gago,
Walang
Tangina mo, borser. Tangina mo ko. Poser lang pala kausap ko.
Yan, lag yan, lag! Putang ina naman oh!
Gago, hindi ko pa na-altab yung UGs ko.
Hindi ako nanonood ng UG ko! Putang ina sa PC. PC to ya!
pinapaglaro naman kayo dito ah. Ba't nanonood pa kayo ng bold?
Hindi yan, sila pa nanonood yan. Kakapasok ko lang yun.
Oh? Ano yung mga yan? Kumakain yung bold.
Ano ba yan, Nick? Tanga na lag kami din nila Bon, oh.
Hindi na nga, pre, kausap ko na.
Bon, nag-download mo na ito, Bon, oh. Tangina, ang dami pa puro ito.
Oh, tang inang yan. I-X mo lahat yan. Alt F4 mo na.
Ex mo, tangina nito.
Wala ng PC niya.
Tangina rin nito, magulo rin ito eh.
Tang ina mo.
Ano lang kami eh.
Ito, may bago akong kausap. Tang ina mo, ha. Ito, ganda nito. May CCR muna ako. Ya, saan yung CR niyo, ya?
Dito lang ako sa likod.
Mamaya ako na to kausapin. Sige, ya, ilang ako, ya.
Bon, Bon, iwan Bon.
Gago, umalis si Dominic.
Chat mo.
Ha? Ano gagawin?
Chat.
Post ko na lang.
Ay, post ko na lang, post ko na lang.
Post ko na. Bakla po ako.
Ito pa.
Chat, yung kachat niya, yung kachat niya.
Ah. Kachat niya.
Kachat niya, ito.
Ayun, may kachat niya. Ayun, oh.
Ito.
Yan. Katutan.
Oh, CR na rin. Ano to? Bakla po ako. Nag-comment mama ko. Umuwi ka ng tangina mo. Sino na ito nag-post nito?
Putang ina niya!
Iniwan mo kasi, ba't mo iniwan kasi?
Ang ina, tang ina niya!
Uy! Uy, chinat niya pa dyan yung ano mo, yung kausap mo, chinat niya.
Tignan mo, naka-uniform pa daw, bawal niya pag naka-uniform.
Chinat niya yung kausap mo. Oh, nag-reply, nag-reply.
Ano sabi kantutan?
Ulo ko.
Tang ina mo, tita ko yun eh!